Dun. Dun na, dun. Dun. Ayan guys, malawak na. Yung madami na, damay-damay na. Tres <laughs> tayo. Ayan. Ayan, Ayan guys, oh. Nasusurog na ang kuryente. Ayan, oh. Ayan, oh. Kumikislap, oh. Ayan. Ayan, nasusunog guys. Nag-isap na ang kuryente, nag-short. Ayan. Guys, Ayan. Okay, so kuryente Ayan. lakas Mickey's Lab dito banda sa may yan sa may transformer yan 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 guys musok yan naka shortage shortage na yung kuryente yan malakas Hindi dito natigil dito sa may transformer yan ang malakas oh yung linya ng koreano yun shortage ano yan umusok na lumiliyab o yan kapal na Damay -damay na ano? lawak na Ayan. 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 sila yun yun Ayan guys malawak na Yung madami na damay damay na tres tayo yan wala yan hindi yan kailangan is kailangan ano yan puto uh, uh, ibaba yung ano fuse dyan no? may fuse engine sa ano e transformer eh yan ah, oh, matawagan na yan oh. Damay-damay na yan oh. Buti hindi dito, tumigil dito. Yung sa transport mo. Meral ko dapat yan, para may iba ba yung use niyan? Sa main. Kung saan ang main yan? Yung mga Ingat. Yes. Ayun na, dadaw na oh. Ayun oh, nandoon na. Muti dito sa... Sa... sa may poste sa may transformer nawala. No, Wala yung barangay. Wala pang ralo ko. Ang responde. Yan. Ang putok. Ibuangin ka niya, buangin. buangin.